Ang tagal na nga hindi nabubuksan itong piso wifi.
No to.
Nakaraang taon pa yata to. Kaya ngayong araw nga, samahan niyo muna ako magbukas.
At
Magbilang na din kung magkano na ba yung mga barya dito sa loob. Kakatapos ko nga lang magsara ng tindahan ngayon.
at nyo ko.
May nag-request nga sa inyo. Piso wifi naman daw yung buksan. Di muna nga ako maglilinis ngayon.
Kasi kaya
Kasi isa lang din yung kalat. Ibig sabihin nga nun, isa lang yung bumili dito sa tindahan. Magbubukas na din pala ako ng piso wifi ngayon kasi may napanood ako.
kasi oh ay
Meron din silang piso wifi. At sa tagal niya na nga daw yun na hindi binubuksan.
yung
Ibang tao na daw yung kumuha. Ang tagal ko pa naman to inipon. Kaya panigurado mga guys, sa loob sobrang dami na nito.
kaya nalas nung
Sa pagkakatanda ko nga, nakaraang taon ko pa to hindi nabubuksan. Kaya pumasok na nga muna ako sa loob para makuha na yung susi.
kaya nandito kaya yun nga
Dito lang din naman sa tindahan nakalagay. Di na din ako nahirapan. Nga lang talaga mga guys, sobrang daming susi nito.
magkakasama
Kasama kasi dito yung mga piso wifi at saka yung mga piso net na nilalaro nila.
at kaya
Sa tagal ko na nga hindi nakakapag-coins out, ko na alam kung ano yung susi ng piso wifi dito.
di
Pumasok muna din pala ako dito sa loob para makakuha na ng palanggana.
para at dito
Dito nga sa palangganan to, natin malalaman kung mapupuno siya ng barya.
pero kasi at kasi di
Pero mukhang mapupuno naman to mga guys. Sobrang tagal talaga niyan. Kailangan na din talaga ma-coins out kasi mukhang mabigat na siya sa loob. Di rin kasi maganda yung mabigat siya sa loob.
kasi
Kasi yung ibang part sa loob natatamaan. Kaya yung piso wifi, para rin talaga siyang tao.
para nakapag kailangan
Kapag mabigat na nga yung dala niya, kailangan din talaga niyang malabas yun para gumaan yung pakiramdam. Chot! Ano daw?
di
Di ko na gets yung pinagsasabi ko dito mga guys. Basta itong susi nga na to, nakalimutan ko na kung ano yung palatandaan.
guys nak
Kaya sa mga oras nga na yan, sinusubukan ko talaga yung lahat ng mga susi para mabukas siya.
sin maganda
Maganda din pala itong piso wifi mga guys.
lalo
Lalo na kung meron ka rin namang wifi sa bahay. Di naman din talaga siya araw-araw binabantay.
di
Kaya kahit wala ka, basta bukas lang talaga yung wifi.
basta
Malaking tulong siya kasi nakakapambayad din siya ng bills.
kasi kaya ito
Kaya itong piso wifi nga na to, ito na din talaga yung mga pinambabayad namin minsan. Ano ba yan? Ang tagal mabukas.
an
Parang ayaw yata magpabukas nito mga guys. Mukhang marami ngayon sa loob mga guys. Kasi pagbukas ko pa lang, nasisilaglagan na din yung mga barya.
kasi nas
Sobrang bigat nga ng isang palanggana.
kaya kasi
Binaba ko na muna. Kasi baka pati yung lato-lato mga guys malaglag na din. Chot! Dalawa naman din yung dala kong palanggana.
kaya dito heto yung na
Hetong mga natira nga, ako na lang din talaga sila nilagay. Ito pala yung sinasabi ko sa inyo, yung ibang parts na nasa loob na kailangan nga hindi sila natatamaan. Kasi kadalasan sensitive yung mga nasa loob.
kaya heto heto
Ako nasira nga yung sa loob. Itong kinoins out mo, ito na yung pambibili mo ng bago. Chot! Sobrang naging abala din kasi talaga ako.
kaya
Kaya lang din talaga naisipan mag-coins out. Kaya pagkatapos ko nga makuha yung sa loob mga guys, sarado ko na din ulit.
sinara at
Samahan niyo muna ako ngayon magbilang kung magkano nga ba lahat sila.
halos kaya
Halos mapuno na nga tong isang palanggana. Samahan niyo muna ako magbilang.
May nabasa din pala ako na nag-comment bakit daw may taglilima tsaka sampu dito.
Comment.
Kahit pala piso wifi yung nakalagay doon, hulog din siya ng limang piso.
Nakakahulog Sampo.
At tignan nyo, pati twenty tumatanggap din siya.
Pati siya.
Pero magaling din yung piso wifi na yun kasi di siya tumatanggap ng pekeng barya.
Nagpatulong ko.
Patulong na din pala ako magbilang sa ate kasi kung ako lang din magbibilang nito, baka umabot na ako ng madaling araw, hindi pa ako natatapos.
To.
Sobrang tagal din kasi yung magbibilang mga guys.
Kailangan din kasi.
Magkakahiwalay talaga yung bago tsaka luma. Kaya yung pagbibilang nga ng barya, na din talaga yung bonding namin magkapatid.
Kaya eto
Alam nyo ba mga guys, hindi ko rin talaga expect na ganito siya karami.
his
Kasi piso wifi lang din siya.
kasi hindi kaya na
Hindi siya katulad ng piso net. Kaya sinasabi ko nga sa inyo, kapag talaga yung piso na dagdag, darami at darami talaga yan.
darami kaya kailangan
Kaya sa buhay, kailangan mo lang din talaga tiyagaan araw-araw. Kasi sabi nga nila, pag may tiyaga, may nilagang baboy kang ulam bukas.
kapag may kaya baka
Kaya bukas mga guys, baka nilagang baboy yung ulam namin. Chot! Pagkatapos nga namin makapagbilang, tumpok lang din namin sila dito na magkakasama para mabilis na lang din silang bilangin.
lang na para at dito kada so at yung naka kaya
Ito nga sa plastic na to mga guys, sa piso, nakakabuo siya ng two hundred. Yung mga singko naman, nakakabuo ng one thousand. Makalipas nga ng ilang oras sa pagbibilang, ito na yung mga natali namin ng barya sa plastic.
eto
Kaya kung kailangan nyo nga ng barya ngayon, na lang siguro yung hanapin nyo.
ako chot
Umabot din pala siya ng eight thousand five hundred.
at eto eto
Itong sobra nga na to, yung gagamitin namin kapag may mga kailangan ng barya. Basta ayun lang.
Bye-bye!